So, Stang. Uh, Stanley. Ayan. Hera. Mga kapamilyang kwela, magpapalaro tayo ngayon. Kung sino ang matatalo ay pupunasan ng arena sa face. So, pakita mo arena. Ayan. At syempre, ang ating kategoryang palaro, kung ano ang sasabihin ko, yun ang i-drawing nila. Kung sino unang matapos, yun ang mananalo. At ang talo ay lalagyan ng arena. Okay, number one, banana.
Tapos na ako.
Oh, ano na. <laughs> So, ang talo ay si Stanley. Lagyan ng, oh, ano ka dito?
Oh.
Sausaw. Ano nyo? Yan.
Ano?
Next, number two.
No, okay.
Alaming ng ano, cat.
Done.
Nan!
Tada na sila.
<laughs> Oh, wala.
Si Sak ang talo. Oh, ayan. <laughs> Next.
Wait lang.
Next ay dog.
Oh. <laughs>
Tapos, tapos na.
Si Hera ang talo.
Ay, wala ka.
Babad mo.
Oh, yan ino, ano mo?
Lahat.
<laughs> Next. Ang i-draw nyo ay pineapple.
Wala.
Hindi ko na itsura ng pineapple. Alam ko.
Oh.
Si Hera ulit ang talo.
Ano ino, ano mo?
Nag-right.
<laughs> Ayan na si Hera, multo na. Oh, ayan, multo na.
Wala.
Next, ang i-drawing ay guava.
Ano yung guava?
Loko, bayabas.
Bayabas.
Di alam.
Tapos na.
<laughs> Si Hera ulit ang talo.
Ay la.
Buko pera.
Ano yung buhok mo?
Naawa na daw si Lola niya kay Hera.
Ikaw na lang na. Volunteer.
Nakatawa. Gira.
Huh?
Sacrifice.
Next, ang last natin ay una na to ah. Tatlong ano to ah. One, two, three. Baboy!
Tapos na.
<laughs> Hala, si Hero na. <laughs> Si Hero na.
<laughs> Gusto mo mala, ikaw na lang la.
Yan. Ay, tinawera yan. <laughs> Tingnan niya nga, oh. Nguso, stang. Oh. Stanley. Ayan. Hera. Parang nuno ka na sa pusa, eh, oh.